Hey, good morning guys, mula sa Mantikong to. Heto, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung opinion ko dun sa nakita kong video. Ito nga yung video ni Edward na parang ninakawan niya ng halik si Kisses. Ganito yon, parang doon yata to sa Cagayan de Oro yun, na pumunta sila. Hindi ko alam, hindi ko sure ha. Yung kasi nakalagay doon sa video. Ngayon, nakatayo si Maymay, si Edward, tsaka si Kisses. Then parang ninakawan ni Edward ng halik si Kisses. So, ang nakita ko dito, parang hindi ano eh, alam mo yon, hindi dapat niya ginagawa yon, lalo na maraming tao. Kumbaga parang sa madaling sabi, parang sa tingin ko lumalaki yung ulo ni Edward kasi nga siguro sobrang kasikatan. Tsaka isipin niyo to guys, kahit saan pumunta si Kisses kasama yung papa niya. So paano na lang pag nakita ng papa niya yon, di ba? Parang binabastos niya. Oo nga, alam naman natin yan, iba yung kultura ni Edward na kinalakhan niya. Pero dapat dahil nasa Pilipinas siya, yung makisama siya, yung mag-adjust. Tsaka boy, alam mo sa totoo lang sa nakikita kong effort na pinapakita ng mga Mayward fans, sobra-sobra. Sana naman pakitaan niya ng konting respeto, tsaka nga gantihan niya, di ba, yung mga kabutihang ginagawa ng Mayward fans. Kaya tuloy yung iba, pilit na itinutulak, okay, yung Kissward, Kisses Edward. Kasi nga sa nakikitang ipinapakita ni Edward kay Kisses, di ba? Nakikita ng madlang people yon. Kaya ganoon. Kaya nagkakaroon tuloy ng parang lituhan kung ano nga ba talaga, Mayward ba o Kissward ba? Kasi parang may Mayward na, sa madaling sabi, ang sinasabi ng iba na Kissward fans na parang hindi talaga gusto daw ni Edward si Maymay, kumbaga si Kisses talaga yung gusto niya. Dahil nga na naman doon sa video na to, kumbaga talagang isa na naman yung sa nakita nila, kumbaga para lalong i-push yung kiss mark. So kayo po, ano masasabi niyo doon sa video na to na napanood ko? So ilalagay ko po yung link sa baba para panood niyo. So yun lang po muna ulit yun. Maraming salamat sa Mantikong po ito. Hanggang sa muli po.